Yan, good day mga guys. Ah, ngayon, nandito na kami nan sa pamilihang bayan ng Nabua. Yan. Malayo-layo pa kami kasi ano ito eh. Ah, Camarines pa ito. Ano?
Ay, ay, karap Camarines ba to?
Sur pa yata ito eh. Mm.
Nel, hanapin mo na si Sabihin.
<laughs> Yan. So ito yung pamilihang bayan ng Nabua.
Sinabi nag-gasolinahan. Pagkakain nga pa.
Hindi pa. Sa ano nga sila bababa eh.
Yan mga guys, mga kasuki. Mayon Volcano, the perfect cone. Ayan. So sa, sa Guinness World Book of Record, sa lahat ng mga bulkan, yan pa rin ang mayon ng bulkang Mayon pa rin ng Pilipinas ang pinaka-perfect cone sa lahat ng mga bulkan sa buong mundo. Yan, tinalo ang bulkan ng uh, France, yung Helena, tinalo ang bulkan ng uh, Japan. Yan mga guys, what a beautiful, perfect cone. Ayan, hindi natin makita, natatakpan ng mga puno. Ayan na siya. Wow. Love it. Medyo maulap mga guys, mga kasuki.
Ayan mga guys, mga kasuki, ah, ngayon ay ah, nandito kami, nandito pa kami sa Ligao, Albay. Ayan. Pero hindi kami naliligaw ha. Lugar lang ito, Ligao, Albay. Ayan, kung saan ay makikita natin yung ano, yung Mayon Volcano, ayun oh. Perfect cone, ayun. Oo. Nandoon siya.
Pero hindi ko nakita si Mayon eh.
Ayun oh.
Nagtatago.
Ayun, ayun oh, nasa harapan natin.
Nagtat nagtatago nga eh, oh.
Ayan mga guys, mga kasuki.
Ayaw pa lumabas. Ay, delikado yan.
Maulap.
Pag lumakas.
Maulap siya at maganda ang panahon, no. Yan, hindi natin mapokus si Daragang Magayon kay siya'y nasa harapan. Ayan mga guys. Kita natin ang kagandahan ng Bicol. Ayan o, kita nyo naman ang kagandahan ng Bicol na punong-puno ng poster. <laughs> Sabagay, mag-eleksyon na ngayon. Mayo na pala ngayon. Ayan. May one, Happy Labor Days sa mga uh, laborer. Uh, ako, laborer din ako. <laughs> Mabuhay ang mga manggagawa. Ayan, hindi natin mapokus yung ano eh.
Ano po eh, ba't ayoko.
Ayun, volcano, the perfect cone.
Napapamag ko kaya pala marumi na eh. Talaga sila handang-handa. Eh, ito, gano'n, ito, oh.
Ayan o. Kitang-kita. Maliwanag. Yan mga guys, mga kasuki.
Kasi, ano? Hirap ng ba ng bonggo, ng mga bata. Hindi dapat yung
Yun o, kasama yung gin. <laughs>
No? Thank you, God. Marami na yung
Tayo tayo sa bulkan.
Ah.
Wow. Beautiful.
Ganda ng Bicol.
Yan ang isang pinaka pinagmamalaki ng Bicol. Mayon Volcano.
Lakad lang dito sa kalsada.
Yung huli natin, yung una natin, Ah, bumaba kayo. Yung kumain tayo, yung kami na lang naiwan. Hindi. Hindi mahal doon. Hindi. Baba. Pero, yung
Tahimik lang yung bulkan. Wala.
Tayong bulkan.
Kain tayo sa bulkan. Ah.
Wow. Beautiful.
Ganda ng Bicol.
Yan ang isang pinaka pinagmamalaki ng Bicol. Mayon Volcano.
Dito sa kalsada.
Yung huli natin, yung una natin, Ah, bumaba kayo. Yung kumain tayo, yung kami na lang naiwan. Hindi. Hindi mahal doon. Hindi. Baba. Pero, yung
Tahimik lang yung bulkan. Wala.
Ayan mga guys, mga kasuki. Ah, sa ngayon, time check namin ay seven thirty. Nandito pa rin kami sa Albay. Uh, kasi paikot-ikot kami sa Albay. Uh, tinur kami ng aming sinasakyan sa uh, Mayon. So, yon yung mga kasuki, no. Uh, yung mga pre- previous na mga biyahe ko namin, hindi naman dito dumadaan. Doon sa pinaka main highway talaga. Yan mga kasuki, no. So yun, ito na. Ah, uh, di, di ko maano kung anong area ito. Sana ito banda sa Bicol. Ayan mga kasuki. Kumbaga, uh, itong vlog ko ngayon ay itutur ko kayo sa sa Bicol. Ako ang natur. Huh? <laughs> Ako na. Ano ba yan? Ayan.
Yan mga kasuki. Daraga Albay pa pala. Nasa Daraga Albay pa kami. So yun mga guys.
Hindi pa umaalis Albay.
<laughs> Ayan mga guys. Ah, nasa Sorsogon na kami. Sa wakas, nakarating na kami ng Sorsogon, pero malayo-layo pa kami. Kaya Pilar pa ito mga guys, mga mga kasuki. Pilar Sorsogon. Wala pa kami. Kumbaga kasi bababa kami sa ano, sa Sorsogon, Sorsogon City. Yan. Yan mga kasuki. O, di ba? Parang ang sarap ng sa probinsya. O, di ba? Kung baga kung sa syudad eh, mainit eh, dito mainit man pero maraming mga puno. Yan mga kasuki. At least ang hangin dito puro fresh. Hindi katulad sa syudad. Ang hangin doon puro pollute, polluted. Buga ng hangin ng mga sasakyan. Ah, kung ano-anong hangin. Ayun, nakahangin na. Ayan ah, Pilar Sorsogon. Ayan mga guys. The beauty of Sorsogon. Wow. Yan mga guys. Nang nakikita nyo yan ng mga malawak na lupain at mga kapunuan ng niyog ay akin yan. <laughs> Hindi wow. <laughs> Ayan yung mga aking mga kalupaan ng mga sa ngayon mga guys, mga guys eh, pinapabayaan ko munang nakatiwangwang. <laughs> Ayun o, ang laki ng mga lawak ng mga lupain.
Iinggitin mo na, iniinggit mo na tayo. Parang tagal ng biyahe natin. Hindi, hindi yan mapanis kasi nasa ano.